Madalas ka bang lapitan ng pusa at pumapasok ba ito sa bahay mo? Narito ang mga dahilan. Sa video na ito, aming tinipon ang labing-anim na dahilan kung bakit itinuturing na swerte ang mga pusa, hindi lamang sa ating kultura, kundi pati na sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya sa ngayon, napapansin mo ba na padami na ng padami lalo na ang mga nagiging panatiko ng pag-aalaga ng mga pusa sa kanilang bahay? Ano ang mga ito? Atin ang alamin. Kung ngayon ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na din at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga pinakabagong video patungkol sa mga iba't ibang paniniwala mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ukol sa swerteng dulot ng mga pusa. Ang mga paniniwalang ito ukol sa mga pusa ay mula sa mga totoong paniniwala ng mga taga-ibang bansa. Ano ang mga ito? Una, ang isang sinaunang Egyptian na diyosa na si Bastet ay kawangis ng isang pusa. Siya ay diyosa ng kaligayahan, pagmamahal, proteksyon, sayaw, musika at syempre ang mga pusa. Ang mga pusa ay popular na popular noon sa sinaunang Ehipto at kinokonsidera na mga sagradong hayop. Pangalawa, sa Yorkshire, Britain, kung ikaw ay mag-aalaga ng itim na pusa sa loob ng iyong bahay, ito ay magdadala ng swerte. Pinoprotektahan din nito ang isang mangingisda sa laot. Para sa kanila, ang pagkakita ng itim na pusa ay swerte at ang bumabahing naman na pusa sa isang kasal ay swerte. Pangalawa, si Freya, isa sa mga kilalang diyosa sa mitolohiya ng Norse, ay isang diyosa ng pagkakaanak, pag-ibig, pakikidigma at kamatayan. Siya ay nakasakay sa isang chariot o karwahe na hinihila at pinapatakbo ng mga pusa. Inaalayan ito ng mga magsasaka sa paniniwala ng pagkakaroon ng masaganang ani. Pangatlo, si Propeta Muhammad ay nagkaroon ng alagang pusa na ang pangalan ay Mueza at ayon sa hadith kung saan nakapaloob ang mga gawa ni Muhammad, ipinagbabawal din ni Muhammad ang pagpatay ng mga pusa. Pang-apat, may isang American superstition din o pamahiin na kapag nanaginip ka ng puting pusa, ito ay pahiwatig ng swerteng paparating.
Panglima, sa Scotland naman, pinaniniwalaan ang pagkakita ng ligaw na itim na pusa sa harap ng iyong bahay ay pahiwatig ng paparating na prosperidad. Pang-anim, sa bansang Italia naman, ang bumabahing na pusa ay isang good omen o pahiwatig ng swerte. Pangpito, sa pamahiin ng Amerikano pa din, kapag ikaw ay nakakita ng pusang may isang mata, agad na basain ang hilalaki ng iyong kamay at idampi ito sa kabila mong kamay. Humiling at ito ay matutupad. Pangwalo, sa mga Chino naman ang pag-aalaga ng pusa ay nagdudulot ng swerte. Pangsyam, ganoon din sa bansang India, ang pusa ay pinaniniwalaan na may mahika at tagapaghatid ng swerte. Pangsampu, sa Pilipinas ang kulay kahel o orange na pusa ay nagdadala ng prosperidad. Ang calico cat o pusang may tatlong kulay ay ganoon din kapag ito ay kusang pumunta o pumasok sa iyong bahay. Ang puting pusa naman ay kapayapaan at kadalisayan ang sinisimbolo. Panglabing isa, pinaniniwalaan na pinoprotektahan din ito ang kanilang amo mula sa anumang kapahamakan o sakuna. Kapag ang pusa ay binawian ng buhay, ibig sabihin daw ay sinapo na ng pusa ang kapahamakan na sasapitin ng kanyang amo. Labing dalawa, sila ay pinoprotektahan ka sa mga evil spirits kapag ito ay matutulog sa iyong paanan sa gabi. Panglabing tatlo, kapag ito ay lumapit at madalas na ikinukuskos ang katawan niya sa iyong katawan, ito ay pahiwatig ng malaking swerte. Panglabing apat, kapag lapitin ng pusa ang isang bahay, ibig sabihin ay may mabuting kalooban ang taong nakatira dito. Panglabing lima, ang pusa ay may kakayanang humigop, sumagap at magpalayas ng evil spirits at negatibong enerhiya. Panglabing anim, nakikita ng pusa ang ating aura kapag ito ay madalas na nakatitig sa atin. Ito rin ay isang pahiwatig na tayo ay sweswertehin sa buhay o may dadating na magandang kapalaran para sa atin. Alalahanin na sa Poong Maykapal pa din, nagmumula ang lahat ng pagpapala, ang kasipagan at ang kabutihan sa ating kapwa kasabay ng buo mong pananalig sa Maykapal ang siya pa rin na dapat ay manaig. Ang mga ito ay mga gabay lamang. This is Erfidel Rosario. Thank you for watching.